Hi guys! Tingnan niyo ang dami naming mangga. Puro hinog to guys. Kinuha ng ano, ito ng ano ko, tito ko pala dyan. Ayan, ang dami. Ayan, sobrang tamis niya guys. Yummy, yummy. Wow. Marami na naman akong kakainin mamaya. Paborito ko kasi to. Pati si baby, pinapakain ko ng konti lang. Hindi naman kasi masyado kasi baby pa siya. Ay, baby! Nandito si baby. Hi! Si, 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 hi, si, hi. Hi! Ayan. Ayan si baby. Tututut. Tututut. Ang dami niya, guys. Ay. Mamaya na namin kakainin to kasi magluluto muna ako. Meron akong iluluto. Ayun. Luluto ako ng tanghalian. Kasi ngayong ano pa siya is siguro 10 plus na. So, ayan guys, kakain na tayo ng mangga, hinog na mangga. Ayan, tingnan nyo. Sarap. Yum, yum.
Hey, hello.
Kami lang guys ang kakain nito. Tatlo lang kami. Asawa ko, ako at saka ang biyanan kong lalaki. See guys. Kain na tayo. Yummy. Ayan. Sobrang ano niya guys. So let's eat na. Sobrang tamis guys. Yum yan. Ay. Hey guys, thank you for watching.
Na, hello.